Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang posibilidad na ang International Criminal Court maglalabas pa ng karagdagang warrant of arrest uh, versus sa mga kasamahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang war on drugs. Si Attorney Kristina Conti, ang I C C Assistant to Counsel, nagpahayag na siya sa isang interview na posibilidad may susunod na warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa at kay dating P N P Chief Oscar Albay- Albayalde. No? Tapos mayroon pang tatlo na P N P officers din na posible. So, dalawa ang mas sigurado, Bato and Albayalde, tapos may tatlo na kandidato rin. So, ang P N P, anong gagawin pag may warrant of arrest? Handa bang sa katuparan? Handang mag-assist na naman kagaya ng ginawa kay P R R D? Ito, may post ang G M A News, eh, G M A News forty-one minutes ago. Sabi dito, the Philippine National Police said on Sunday, ngayon, araw na ito, it is prepared to provide assistance to the International Criminal Police Organization or Interpol should other warrants of arrest be issued against co-perpetrators of former President Rodrigo Duterte and his deadly war on drugs. P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo disclosed no information has yet been given to them regarding the matter, but assured the P N P has a template in serving possible arrest warrants to other individuals linked to drug war. So, yun po ang balita. So, always ready itong ating P N P. Tingnan natin, people who reacted. seventeen thousand people who reacted. Nako, grabe. nine thousand one hundred tumatawa at five thousand one hundred galit. Ibig sabihin, these are uh, ano, negative ang dating.
So, ang nag-like lang is two thousand seven hundred. So, mas maraming netizens talaga na tumututol itong ginagawa ng I C C sa pagbibigay ng warrant of arrest at itong pagko-cooperate ng P N P and administrasyon ni Presidente Marcos. Okay, basa tayo sa mga comments, ano? Nads Alarba. Fajardo, nalasing ka lang sa kapangyarihan. Sige lang. Uh, El Raadria. Shame on this officer and to the rest. Torre, Año, and others. Nakakahiya na nakakahiya sa mga ninuno natin na nagbuwis ng buhay to set us free from the hands of those countries that invaded us for such a long time. So we all Filipino people enjoy the freedom and democracy from those Spanish, Japanese, Americans, Philippine self-rule. Okay, so ito yung uh, general sentiments na nababasa ko sa mga comments. Ano? Yung pag-turnover ng mga Pilipino. Ito, Duterte, Bato, kung sino pa, ito turn over mo sa foreign judge. Eh, functioning naman ang ating justice system. Yun ang hindi ko maintindihan. Para bang sampal. Sampal sa judicial branch natin itong ginawa na pag-turnover kay P R R D. Bakit? Wala silang ano? Hanggang ngayon, wala naman silang na-file na kaso versus kay P R R D, kay Senator Bato dito sa Pilipinas. Di ba? Na nag-recommend na ang Quadcom after so many hearings. Nag-recommend na sila na sampahan ng kaso si P R R D at iba pa. Eh hanggang ngayon, wala pa namang nakasampang kaso. Anong ibig sabihin nun? Wala silang tiwala sa ating judiciary? Or mahina ang kanilang ebidensya? Bakit kailangan mo pa ang isang I C C? Yun ang ano. Yun ang napakalaking, and I believe yun ang nirereklamo ng maraming tao. Di baling hindi naman perpekto yung administrasyon ni President Duterte. May mga pagkukulang. So kung ano man yung pagkukulang na yan, kalabisan, whatever, Anytime, sampan na ng kaso at usigin sila dito sa ating bansa. So itong nangyari ngayon is para bang nakakahiya na tayo sa buong mundo kasi pinag-uusapan eh. The first president ever to be arrested at dalhin sa ano. Grabe. Lemuel Remigoso. In this case, the P N P is now challenging the judicial system in our country. Correct. The P N P is implementing the foreign warrant of arrest. David Antiligando. It figured out that the Philippines has no proper justice system in terms of solving high-profile cases. Abolish Supreme Court and P N P. The Philippines are wasting money for your salary. It looks like the Interpol is more knowledgeable in terms of criminal cases in the country. Why do our own law enforcer allow this to happen? Ganon din yung sinasabi ko. P N P is downgrading big time, sabi ni London Huesan. Ben Edesa, silent martial law. Lar N. Kente, galing mo ating good job for defending the hmm. Anamay Mabalo, serve the Filipino people, X. Serve the I C C, check. Eugene Dulanas, P B B M is running. So, kita mo dito sa comments, halos ninety-nine percent negative. Ayaw sa nangyayari ngayon. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong palaging pagsubaybay sa ating channel.